Gandang buhay! Welcome back sa channel po namin. It's Kris and Kleng Adventures. Samahan niyo po kami, mga kaibigan at minamahal naming taga-subaybay. Mag-ikot-ikot dito sa palengke ng Subic, ang aming hometown po. So, mapapanood sa kabilang vlog namin. Ikot na kami sa Olongapo, Luma at saka Bagong Palengke. Ngayon naman dito kami sa Subic. Ang agenda, bibili lang po kami ng karne. Baka. Baka sakali. May pambili ba ako?
Malay ko sa'yo.
Baka naman may mag-sponsor dyan.
<laughs>
Magninilaga daw kami. Dito tayo, baka magkano ba baka ngayon? 373, mga ganon.
Mga 3, magkano ba yung dati? Nung nakaraan 340.
340, mga ganon. Tingnan natin kung
Magkano binili sa Santa Cruz? 350 yata.
makaka-score tayo. No? Tara, punta tayo dun sa looban. Dito tayo sa likod na daan, Sa gitna.
Ito man ba? Hindi
Sa gitna. Oh, sa gitna daw kami. Tara, samahan niyo po kami mga kaibigan.
Diyan ako nagpaano, doon ako nagpakabit ng battery.
May jeep.
Mas mura sa kanya kasi wala siyang tax. Wala siyang pwestong binabayaran.
So, Walter, 500. Kara, 500.
Sa Walter.
Doon pa rin talaga yung mga manong na ano eh, nakapwesto dyan sa mga ganyan.
Sa yung mga tumagal na, no?
Hmm. Ano lang pang bunga.
Ganun yung presyo ng bigas dito. Meron dito 42, 37. Uy, okay. Ay, hindi, pangit ng 37.
Ay, hindi, ano, ito yung ano, yung mabaho siya.
42. Zambales rice, 45. Tayo.
Sama ng ulam.
Ulam? Ulam na naman, naririnig mo? Ay, naamoy mo?
Naamoy ko eh.
Binagoongan.
Ito na ba yun?
Ayun si oh, dito. Ito po yung food court nila. Ito natin yung food court nila.
Ang lungkot naman ng tugtog.
Saya, masaya talaga pag sa ano, palengke. Masaya yung mga buhay-buhay dito. Gandang buhay. Diretso na tayo sa baka.
Hmm.
Mabilisan lang to.
Ay, oo nga, no.
Ano siyang karne.
Yan lang.
Ito, si Madam.
Ako ang na.
Kung wala siya, iba sana eh. Hindi, joke lang. <laughs>
500 daw.
Ha?
500.
Wala money. Basta. Tingin tayo ng ano. Yung latag ang nawala, no?
Ha?
Yung latag yung nawala. Limasag.
Yung agad lang yung mga
Hindi yun. Tuwing ano na naman yun, eh, tuwing linggo lang naman. Ang isda ng hipon. Magkano na hipon ngayon? Ano natin? Doon sa dulo, ma'am. Dulo, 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 dulo.
Tanong mo. Sari.
Magkano daw sa sari niya?
Magkano sari?
Magkano, idol?
400. 400 sari. 450 yung matambaka. Dami nito ngayon.
Panahon ngayon ng dilis. Diretso ka pa. Oo. Ay, kakali. Adi. Ano isda yan ba, di? Ah, okay. Sapsap.
360.
Dami dilis ngayon. Daming dilis ngayon. Ayun, oh.
Lakad ka diretso. Tapos kaliwa.
Masarap yung malalaki. Wala na pang bawas to. Lakad na tayo. Ano, 50 lang kilo?
Oh, mababa ngayon, marami dilis.
Gusto ko yung lakas.
Ang dami. 50 kilo dilis.
Kaso dun sa ano, saan yun?
Kanan ka na.
Lumang palengke.
Okay na tayo. Hello, buddy.
Okay na to? Hindi mantika? Boss, gulay niyo, bossing. Ala, 20-20 lang, bossing. Para ka na sa labas, bossing, oh.
Bigas? Di ba bumili tayo bigas? Hindi, pwede mo dagdagan na. May sukli ka pa dun kanina, di ba? Oo, pwede na yun. Nakabili na si Commander ng baka. So, bigas na lang. Dagdag tayo ng bigas. Dito sa... Bakit?
200 na lang to.
Hindi nga pwede. Nabayaran mo naman yun. Di ba paano lang 400 lang? So, hanap kami ng ano. Bili kami ng bigas na lang, bigas.
Kala niya madadala siya.
Saan ba tayo bumili nun? Kabilang side, no? Kabilang side. Dito tayo, kabila. Ito, dito. Dito tayo. Ano, bigas. 43, 40, 39. Dito sa kabila, ganun din. 40, 30. Ayun.
Good night.
Dito na tayo. Labas na tayo dito. Mabilisan lang ng vlog natin. Ay, di. Doon tayo lalabas man pala sa kabila. Kasi may kukuhanan ako doon. May lechon doon eh.
Ano to? Ay pa.
190.
Wala na rin dyan.
190. Ay, tigas no. Ito ay 5, 32 pa rin. Tigasan. Yan. Ayun nga yun, nawala talaga yung latag. Nawala yung mga latag.
Baka kasi
Nagreklamo ba yun sa loob ba?
doon bumibili ang tao, mas mura kasi.
Oo.
Ang mga naglalatag, yung mga mismong pinagkukunan nila eh. Sunog na yung belly niya.
Lechon, no? Ayun.
Belly na
Pork belly. Pass tayo.
walang buo.
Pass tayo dyan. Let's go! Welcome back! Ano na pamili mo? Baka, tsaka ano, tsaka bigas.
Ko. Tsaka bigas.
So okay na po kami. Dito na po magtatapos yung munting pag-iikot natin dito sa bayan ng Subic, palengke nila. So okay naman po ang mga tao. Wala naman tayong ano niya. So yun lang. Marami po salamat sa pagsama sa amin at pagsubaybay. Muli, maraming shoutout po sa inyo lahat. Ingat po kayo kung nasan man kayo dako ng mundo. Marami po salamat at panatilihin niyo pong ano, nakasubaybay sa amin. Subscribe po. Kris and Kleng Adventure. Bye!